What's up mga gawa? This is Ian's Works. Welcome to my YouTube channel mga gawa. Ito na ang aking ano, uh, part two. Yan. So ibabagsak yung buhangin, graba, hollow block, bakal. Eh kung hindi natin dinamuhan yan, paano sisimutin yan kung inuna natin ang likod, di ba? Ang sasabi ko, uh, yung mindset ng gumagawa, uh, nakasiting dapat yan kahit tayo lang mag-isa. Yan. Yan, mga kagawa. Kasi kung hindi yan dinamuhan, ako, ang hirap simutin yan. Kaya unang araw natin, hindi man natin nadala yung susi. Nagdamo tayo sa labas. Okay? Basagin natin to. Andito na yung isa. Isang ano to, kulom, isang poste. Malalim rin mga gawa. Nasa sixty na rin mga gawa, sixty centimeter. So ito, ang kapal nito magawa, nasa ano to, nasa twelve inches. Hindi akong kakamal nito. Ang kapal, ang kapal na ano. Nandiyan oh. twelve inches nga. Pundasyon ito ng ano, ng developer ng bahay dito sa housing project na to. So kahit hindi natin isagad doon, basta nakadikit tayo rito. Pero mas maganda sana nakasagad tayo ron. So pagtsatsagaan natin yan, makaabot yung sinsil natin doon kasi abot dito yung ating kulom, yung ating poste. So yan, pagtsatsagaan natin, tapos babasagin natin to. Ito, inapakan natin. So maulan pa lang araw ngayon mga gawa. So puno yung ating ano, hukay ng tubig, pati yung poste sa kabila. Asa hindi natin mailaglag yung ating ano, mga kulom. So meron na tayong ano mga gawa, parilya. Parilya ang tawag yan mga gawa, sixty by sixty rin yan mga gawa. So abang yan sa atin second floor. Yan, andyan yung ating pundasyon. So pakita ko ulit sa inyo mga gawa. Sasagain ko ito mga gawa, basagin itong ano, pundasyon ng developer ng housing project ng subdivision na ito mga gawa. So yun. May napansin ako, umusli na yung bakal. Ang payat ng bakal dito mga gawa, oh. eight millimeter lang ata yan mga gawa, eight millimeter. So ang kapal ng pundasyon nila mga gawa, ang kapal ng pundasyon eh nasa ano lang, nasa twenty-five, twenty-five centimeter. Hindi yan umabot ng thirty kasi yung flooring, ito flooring to eh. Oh, twenty-five ito naman, nasa five, five centimeters lang to ang kapal. Itong ano, ah, ten centimeter pala ang kapal ng ano, ng flooring. So ang kapal ng ano nila, ulitin ko mga gawa, nasa twenty-five lang ha. So ito kasi mga gawa, ano to, precast, precast yung wall na to. Hindi yan hollow block, kundi precast. Kaya sabi, ang una kong vlog, lili, ang una kong ano, hinati lang ito mga gawa. So mapipilitan tayo i-dikit dito. Pero obvious mga gawa. Kita nyo yung labas ito mga gawa, yung ba, ano na to, yung bahay na to mga gawa. Yung developer oh. So mas makapal yung ating bakal. twelve millimeters yung ating ano, parilya. Yung tawag dito na nandito sa ilalim mga gawa, mga parilya yan ha, bago yung yung column, bago yung poste. So yun mga gawa. Konti na lang. Ah, konti na lang siguro, nasa ano na lang. Ah, fifteen, fifteen centimeter mula rito sa ano. Eh, ano pa rin ito, abante, nasa twenty pa rin. Ah, twenty, nasa thirty. Kasi abante tayo doon ng hukay natin. No? Pagdating doon, pagdating dito mga gawa, hindi na natin babasagin to ha. Hukay na lang natin yung ilalim, makasuksok lang yung parilya natin, ma-insert lang natin yung parilya doon. Tapos bago yung poste, dito itatabi. Okay mga gawa.
A few minutes later.
Mga kagawa, nailagay ko ng ating parilya. Parilya ng mga gawa ha. Ito, parilya ang tawag nan. Nasa ilalim yung pinakabis. Naglagay na rin tayo ng graba at saka bato. Tinukura natin yung tukod, yung naka-bin ng ten centimeters. So, yan. Nakaangat na dun sa lupa. So, buhos na lang mga gawa. Kaya naman natin buhatin ito mga gawa. So, hindi na, hindi na idinikit dito. Kasi andito yung forma, dito tatakbo. Para hindi nakadikit ito dito sa forma. Para nakaganyan yung forma. Yan. Mga two point five centimeters mula rito. Kaya andito yung forma. Kaya hindi ito kakalawangin. So, yan mga gawa. So, mas maraming tali, mas matibay. Yan. Okay mga gawa. Isa ng kulong. Yan. Yung kanila, ano yan, mali yan, mali. Ito yung atin. Wala tayong pakialam doon. Basta itong atin, hindi tayo masisita ng may-ari dito. Kasi hinati natin to. Kasi ito nga ang ating layout. Nag-layout tayo noon mga gawa. Pinakita ko sa una kong sa una kong vlog. Ito. Kaya, oh, goods yan mga gawa, goods.
Okay? So, yan mga gawa. Pakita ko sa inyo paano magtali. Mas maraming tali mga gawa, mas matibay. Sabi ko nga kanina. So, ano natin ito ng tali. Bubuhusan natin ito mamaya. Take note mga gawa. Ako lang mag-isa ha. Wala akong kasama. Wala pa kasing tubig kaya hindi tayo nakapag-hire ng ano kasama natin. Kasi wala pa yung tubig, hindi magtutuloy-tuloy yung trabaho natin. So sayang naman, mabakante lang sila. Kaya pag may tubig na, saka na tayo mag-hire ng mga kasama natin. Kita ba mga gawa? Yan. Mas maraming tali, mas matibay nga. Plus semento pa. Hanggang dito yung sementohan mga gawa. Sementohan yan bukas o mamaya. Kahit pala ninyan mga gawa, nandyan na yan. Bukas natin sementohin. Wala namang problema yan mga gawa yan. Ayaw bumitaw ah. Yan. Ganun lang mga gawa. Single-single lang. Tapos masinsin. Masinsin yung tali. Itong tali na ito mga gawa, matibay ito. Plus semento pa. Solid na sila. Wala pang tukod yan mga gawa. Tingnan nyo, wala pang tukod yan. Tayong tayo na siya, di ba? Kasi dati, dahil sa ating parilya. Ito parilya itong tawag. sixty by sixty yan mga gawa. So good siya for second floor. Okay mga gawa. Mga gawa yung ating parilya. Nilagay ko na. So postin lang ang ano natin kakabit dito. So obviously mga gawa, mas makapal yung bakal natin kaysa rito sa developer na ginawa nilang bakal na eight millimeter lang ata to o basta manipis itong ating ano, ah, ano to mga gawa, ten millimeter to. So mas makapal sa doble, halos doble ang kapal natin ng ating. So ang kanilang ano pundasyon hanggang dyan lang. So pumantay lang tayo. O, obviously mas malalim-lalim to ng mga ten centimeters. So nakalutang lang ito mga gawa. So kawawa ito paglilindol itong bahay na to. Uh, magkakaroon to ng ano, hindi natin masabi kung anong matibay talaga to ng precast. Ang precast matibay kasi mahirap barinahin yan, hindi makalusot yung barina dyan na maliliit na talim. So okay naman yan mga gawa, goods na. Itali na lahat. So pinag-isa na lang natin dito sa ating sa ating ano mga gawa ito. Ang ating Tayo itong mga gawa, nakalimutan parilya. Yan, pinag-isa na lang natin. Tapos poste na. Yan. Okay, tapos doon naman ang isa. Pag mga ganun mga gawa, babasagin nyo yung ano, kantuhan. Tingnan mo mga gawa, hindi purong semento. Skim coat lang ito o boral. Mas ano talaga, uh, babasagin yan kasi tatamaan ng poste yan. So hindi mo natin ikabit muna ang ating ano, ang ating kulom, ang ating poste. So babasagin muna to mga ganito para kapit na kapit yung ating simento na didikit dyan, yung part na yan. Okay mga gawa. Kaya huwag kayong ano, yung mima lang ba, mima gawa lang ng ganito, ganon, pero mali pala yung ano, wala sa proseso. Okay mga gawa. So ayan na mga kagawa, ready for buhos na. Nasiting na rin natin mga gawa. So pogi-pogi na yung ating dalawang kulom, yung ating dalawang poste. Naka ano yan mga gawa, complete safety ano yan. Kinukuha muna natin kahit pansamantala. Mamaya bubuhusan natin mga gawa kapantay dito. Yan. Medyo makapal ang ano yan, pundasyon natin. Nasa mga eight. Nasa mga ano, twenty, twenty centimeter. Hindi, mga thirty, thirty centimeter. Yung kapal ng ating buhos. Okay mga gawa. Ready ready na. So nakapaghalo na rin tayo. Yan. Sabi ko kasi solo flight tayo. Wala pa kasing tubig. Hindi pa siya inasikaso kaya hindi tayo makapag-hire ng kasama na kasama natin mga gawa. So ayan na mga gawa, nakapagbuhos na tayo ng pundasyon. So goods na yan mga kagawa. Poging-pogi na yan, matibay na yan kaysa ano, kaysa nakapatong lang tayo sa ano, sa flooring. Kaya tulad yan, masabi ko nga sa kanila, nakapatong yan sa flooring. Yan. So itong ating, ito naka ano yan, yung kanila nakapatong lang yan. Walang hukay yan, walang pundasyon. So ito, matibay ito para sa second floor. Yan mga kagawa oh. Kagawa, maraming maraming salamat sa mga nagla-like at sa mga nagsishare sa aking YouTube channel at saka sa mga baguhan dyan, pakipost sa notification bell.